Ay, what's up, KaBrainy? Minsan ba nararanasan mo na parang despite nung pag-a-apply mo ng trabaho, despite nung pag-apply mo sa mga trainings, eh, wala pa rin nangyayari? Tapos, dumarating ka na ba sa point na kung saan nakikita mo yung mga kasabayan mo, mga dati mong kaklase o katropa mo, medyo okay na sila. Yung iba nakapasok na sa mga kumpanya, yung iba nagtitraining currently, pero ikaw, wala pa rin nangyayari. So, kung nakaka-experience ka ng ganyan, KaBrainy, ako na mismo nagsasabi sa'yo na normal yan, lalo po sa industriya natin dito sa aviation, no? Na kung saan minsan, eh, talagang makaka-experience ka ng hirap sa pag-a-apply ng trabaho. And ako mismo, naranasan ko yan at ilang beses ko na rin pong na-share yan dito sa aking page na kung saan halos umabot nga po ako ng 8 or almost 9 years bago nakabalik sa aviation. Kaya naman, KaBrainy, kung ikaw man ay nakaka-experience ng ganito po, no, na parang wala nang nangyayari, wala nang patutunguhan, gusto kong sabihin sa'yo na huwag ka lang sumuko. I know, it is easy said than done, sabi nga nila, pero kapag sumuko ka kasi, wala ring mangyayari. Kapag tumigil ka, wala ring mangyayari. Pero kung susubukan mo, magpapatuloy ka, pipilitin mo pa rin na mag-apply, gagawin mo lahat, no? Marami namang nagbibigay ng mga tips and advice, no? At again, pwede kang lumapit syempre, maghanap ng mentor para kumbaga mabigyan ka ng guide. So, ang pinaka punot dulo talaga dyan is wag lang tayong sumuko, no? Wag tayong tumigil. Kung nakapag-submit ka na ng 10, 20 application, dagdagan mo pa, gawin mong 50, gawin mong 100. Kung nag-apply ka sa isang posisyon, dalawa o tatlong posisyon, subukan mo pa sa ibang posisyon, no? Sa ibang mga vacancy. So, subok lang ng subok, mga ka-brain. Lagi kong sinasabi, darating at darating yung time, no? Darating at darating yung opportunity na talagang nakalaan para sa'yo. Maaring ay mangyayari to, and most of the time, no, nangyayari yung mga ganito when you least expect, sabi nga nila, no? Dun sa mga oras or panahon na hindi mo inaasahan, or maaaring sa kumpanya na ni minsan hindi mo naisip na mabibigyan ka ng oportunidad or opportunity, eh yun pa yung magbibigay sa iyo po ng chance. Kaya naman, KaBrainy, no, sa'yo na hanggang ngayon ay syempre patuloy pa rin kumakapit sa pangarap niya, patuloy pa rin na naniniwala, ano, at umaasa na makakuha niya rin yung opportunity na nakalaan para sa kanya. Again, huwag ka lang sumuko, no? Huwag kang tumigil sa pangarap mo, panghawakan mo lang yung dahilan kung bakit mo gustong magkaroon ng career, no? At i-pursue itong career na to sa aviation industry. Yun lang, mga ka-brainy, and hopefully po, no, makatulong ito kahit papaano, makapagbigay po sa inyo ng motivation, no, para magpatuloy nga po. At doon sa mga, syempre, bagong graduate or currently nag-aaral or graduating na, again, wag na wag po tayong sumuko sa pagtupad sa ating mga pangarap. Padayon lang, ka-brainy. Yun lang po, maraming salamat. Ingat tayo lagi. I wish you nothing but the best, syempre. And God bless us all.